Ladies and gentlemen, and welcome back to another vlog. Nandito tayo guys sa isa sa mga historic na lugar dito sa Maynila, which is ang Luneta Park. Grabe, dagsa ang tao ngayon dito guys. Sa likod ko may papunta pa lang dito sa Luneta Park para mag-gala, mag picture picture, mag video video para sa souvenir. Actually guys, first time ko pa lang dito sa Luneta Park, pero palagi akong padandaan dito sa highway guys. So sa ngayon, na-excite ako na magpunta dito sa Luneta Park kasi grabe, sobrang daming tao ngayon guys.
Parang ang dilim nga, Ter, yung kuha. Pero maganda din sa'yo, Ter. One, two. Ah, sa'yo muna, Ter.
Sa mga hindi pa nakapunta dito guys, lalo na sa mga malalayong lugar, always welcome po tayo dito guys. Free po tayo dito na pumunta sa Luneta Park. Pero may kalimitan tayo guys na hindi tayo makalapit sa monument ni Jose Rizal, which is may nilagay silang kadena guys. Hanggang dito lang tayo sa uh, tapat ng kadena na nilagay nila. At uh, pwede na tayo maka-picture sa monumento ni sa monument ni Jose Rizal. Gala-gala din tayo guys minsan-minsan dito sa Luneta Park. May nakita akong malawak na area dito guys, pero walang tao. I think bawal yata dito guys. So sa mga hindi pa nakapunta dito sa Luneta Park guys, may maraming puno dito guys kung saan pwede kayong uh, mag-picnic, magtambay, maggala. So dito ang malaking hallway guys, kung saan doon ang uh, maraming mga bintang pagkain. Yun. Maraming iba't ibang mga pagkain dito guys na bintahan dito. Especially mga barbecue, ice cream. May ice cream doon guys, ice cream doon. Grabe. So dito na po ang mga pagkain guys, kung saan pwede kang bumili ng mga iba't ibang uh, snack gaya ng barbecue, ice cream, mangga.
Oh, I love it.
Unlimited rice and egg na yan, ma'am. Magkano po? May two hundred po, may one eighty. May pork chop din tayo, ma'am, one fifty lang. Yes, ma'am.
Guys, may nakita tayong uh, barbecue and turon dito sa Luneta Park. So tara, tikman natin guys. Bumili tayo ng isang tusok na barbecue ng saging. Grabe, ang sarap guys. Tingin pa lang, sarap na. Tikman na natin guys. Dito yan guys, sa Luneta guys ha. Nandun po yung monument ni Jose Rizal sa likod. Nandun sa unahan guys. So grabe, ang ganda dito guys. May pagkain, hindi ka magutom talaga dito guys. Kasi may mga merienda dito. Iba't ibang merienda guys. Hmm. Sarap. Mainit guys. Sakto talaga, bagong luto. Mm. Mm. Wow. Mm. Grabe.